Kita mo? Ano kita mo?
Dalawang ano bro. Hey guys, ito na yung pangalawang yugto ng pagpunta namin dito sa bahay na kung saan meron kami nakita na nakaitim na espiritu ba yun or hindi namin alam kung ano yun guys.
Ayun guys, kita namin.
Pero grabe ang pagparamdam sa bahay na ito guys.
Ayan.
So ngayon kasama ko ngayon pa rin si Ben Survival. Ayan.
Guys, magandang gabi sa inyong lahat mga Lodi. So nandito yung ano guys, yung tawag nito, presensya naming dalawa ni REALGHOST para po sa inyong lahat mga idol. So samahan nyo kami ngayon guys. Tutuklasin natin yung kababalaghan na nakita namin last time dito sa bahay na napaka-creepy. Kaya samahan nyo kami mga Lodi.
So yun na guys, hindi ko na patatagalin.
Ayan guys, kasama ko yung REALGHOSTV mga Lodi.
Sana malike, ma-share itong video. So samahan nyo kaming dalawa tuklasin ang mundo ng kababalaghan. Sobrang ano dito, tahimik.
Nakakatakot dito guys. Ito yung bahay ko. Yung bahay.
Ayan, oo.
Ayan guys, naglakad pa kami ng isang oras at kalahati mga Lodi para makarating kami dito. Hindi kasi maano dito guys. Tawag dito, matao. Walang ano guys, kapitbahay.
Diyan natin nakita yung dalawang ano, nakaitim.
Sa bintana, di ba?
Diyan oh.
Tingnan mo nga bro, baka nandiyan sa bintana. Pero walang tao.
Diyan banda. Wala na bro.
Wala na.
Wala na.
So yung guys.
Oh, may sumusunod.
Akala.
Bro, may sumusunod sa atin.
Ha?
Tingnan mo sa likod.
Wala.
Ha?
Wala.
Wala ka nakita? Bro, may nalalakad no?
Oo nga eh.
Oh, ayun. Sumilip sa bintana.
May sumilip.
Ayan. Sumilip sa bintana bro. Hello? Nandito pa ba yung mga elemento?
Pero may nakaitim sa bintana mga lodi.
Sa bintana, dito kanina. Uy!
Ayun bro.
Kita mo bro.
Ha? Ayun.
Uy!
Ayun bro.
Kita mo bro.
Ha? Ayun.
Hanapin bro.
Kita mo? Ay, kita mo.
Dalawang ano bro. Parang itim.
May nakasilip.
Nakaitim.
Saan?
Diyan na sa pader. Kita mo?
Hindi ko naabutan bro. Bilis, ang bilis mga idol. May nakita si REALGHOSTV guys. Tingnan na namin silipin niya mamaya. May nakita guys, may sumilip daw dyan sa kanto mga idol.
Tingnan natin bro.
Bro. My God. Pensa na bro. Tignan ko dito bro. Grabe bro. Bro, nakita mo yun bro?
Hindi ko na mapansin bro. Iwan ko kung nakuha sa camera ko. Ano yun?
Ako nakita ko bro. Dalawa. Nagulat ako.
May boses bro.
My God.
Boses nito.
Nga magparamdam kayo ako nandito. Pwede ba kayo Oh!
Wow. Ayan.
Pwede ka bang magpakita sa bintana kung nandyan ka? Ano ka ba? Aswang elemento?
Akala ko nung una bro, tao yun sila kasi may kaldero dyan.
Oo, may kaldero.
Pero wala eh, walang tao.
Walang tao.
Ayun oh.
Huy! Ayan bro.
Sumilip. Oh.
Huy!
Ayun.
Bu! Okay na bro.
May nakasilip.
Huy!
May nakasilip bro.
Ha?
May nakasilip sa itaas.
Gagawin natin bro. Punta natin sa taas.
Ano natin?
Pensa bro. Huh! Yan bro. Uy!
Ah, nandun. Nandun yung ano. Yung wala dito bro.
Tingnan mo dyan. Wala dyan.
Wala. Nandun sa itaas.
Hello? Pwede ba kami pumasok dyan?
Nasa itaas bro.
Ha?
Nasa itaas.
Punta natin. Oh my God.
Kita mo yun?
Oo.
Narinig mo? Andyan.
Hindi kami nagpunta dito para palayasin kayo. Kami nagre-research lang kung gaano kayo katotoo. Pwede ba kami pumasok dyan sa itaas? Huwag niyo sana kami sasaktan ha. Hello? Bro, alalayan mo ako bro.
Oh bro.
Pasok ako bro.
Oh.
My God. Ay, walang tao bro. Saan mo nakita? Nakita mo dito?
May nakita ko dyan, oh, parang naabutan ng kamera ko. Sumilip siya dyan sa bintana.
Saan?
Siya no?
Dito?
Oo.
Wala naman. Tignan ko dito.
Tignan mo dun bro. Dito ako. Para walang kawala sa atin to.
Ito yung nag-ano dito ng ano bro, yung kulambo.
Ha?
Nakadaw na kasi yung kulambo.
Saan ko lang bo?
Ito.
Ako nag-ano yan dati. Tinumba ko yan. Oh! Ano yun bro?
May narinig ka?
Parang baboy.
Parang ano ng baboy, baka aswang yun bro.
Ano yun bro? Grabe bro.
May narinig ka bro?
Wala bro. Grabe ka. Wala naman sa taas.
Hey.
Oh! Ano yun?
Mga idol. Nararamdaman namin sila nandito.
Grabe dito guys. Sobra dito guys.
Yung naglalaro sila ng ano. So, sobrang nakakatakot dito guys. Makikita natin yung bawat sulok dito guys. Sobrang nakakatakot dito mga lodi. May malaking punong kahoy pala dyan sa itaas. Ayan.
Oh. Ano yun bro? Yuk.
Nandiyan ko dyan. Sa loob, nasa loob.
Yuk, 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 bye. Uy! May kutsilyo dito. Baka tamaan tayo nito.
Okay, ang klase ng elemento ng ayun.
Huh! Oh my God!
Ano yun? Bigat. Wow.
Bro. Bro.
Kaya bro.
Bro. Ganito ang gagawin natin bro.
Yan.
Ano sa piningin mo? Aswang yun oh.
May boses ng ano, parang baboy siya bro.
Ano yung engkanto or espiritu? Ano sa tingin?
Parang spirito siya bro kasi hindi naman nakikita pag malapitan natin. Parang tagulilong. Alam mo yung tagulilong bro.
Oo.
Parang ganun yung ano, appearance nila eh. Nawawala pag nilalapitan. Sige, sobrang init dito mga lodi. Tapos umuulan mga idol. Kakaiba tong bahay na to guys. Sobra.
Wala bro, ang dilim talaga dito bro.
Hindi nga maparamdam kayo sa amin. Nandito kayo. Huh!
Saan yun, bro?
Dito sa bintana. Dito bro. Hindi maklaro dito.
Ha?
Bro, nagagalit sa atin bro. Galit sa atin.
Baka may tao dito, bro.
Ha?
Nakita mo yung kaldero doon sa dyan, sa taas, sa baba.
Ano?
Yung kaldero ba?
Uy!
Ayun. Yan bro, baka tubig nila yung dala, bro.
Saan?
Padala nila na yun. Wow.
Babae natin bro.
Nasa baba. May kaldero kasi yan, bro. Yung saingan, bro.
Bro, bakit nakalak to bro? Sinarado mo ba to? Wala bro.
Sinasabi ko,
Grabe talaga dito guys.
sila yung tubig doon sa itaas.
Sobrang creepy dito.
Baka tagulilong yan. Kung ilan ko kumakain din ng mga ano? Ano kayang laman yan?
Bro? Sige nga, magparamdam kayo.
May naikwento ba yung wow.
Oh!
Saan?
Bro.
May naikwento ba yung may-ari dito, bro? Ano sabi niya?
Ang sabi ni ano dito tatay. Sabi ni tatay dito, meron lang ano dito. Itim na duwende.
Itim. Wow.
Ah, galit ako.
Galit.
Pero iba yung nakita natin, hindi yung duwende.
Medyo mataas pa yun, di ba?
Mataas, tapos may itim. Sumilip sa ano, sa pader.
Ay, sobrang natakot ako guys. Ang lakas ng pwersa ng tao dito.
Nagagalit ka ba sa amin?
Parang nakaitim sila mga lodi.
Kaya nagpaparamdam ka? Uy! Bro! Pinsa!
Dito guys.
Ano yan?
Dito sila. Nagbabato.
Tinatakot tayo bro.
Natakot tayo. May, ano? Narinig mo yun? May,
Oo, may kumakahol.
Nasa itaas.
Ano yun, bro? Oh!
May boses na masama.
Wow! Oh!
Ano yun, bro?
May naglalakad sa taas.
Ha?
May naglalakad sa taas.
May boses eh.
Sige nga, takutin mo nga kami.
Yes.
My God! Ano yun ba?
Hindi pa ako natamaan, bro.
Saan yung banda?
Ayun. Tumalbog. Saan yung nagbato?
Wala, bro. Saan yung galing? Labas tayo. Labas tayo. Hindi tayo welcome dito.
Saan tayo dadaan?
Tara, tara, tara. So, ayan guys. Maraming salamat yung lahat guys. Hindi kami welcome sa bahay na ito guys. Talagang pinapaalis kami at kung ano-ano lang binabato ng mga elemento dito. So, ayan. Sana may ka napaparamdam pa sila oh. So, ayan lang guys. Maraming salamat sa yung lahat. Pepe pa matulog, God bless.